Magandang umaga po ulit. At uh, kami ay mamaril ulit ngayong umagang ito. Dala ko ang makina ni Kuya Buboy. Titesting ko kung uh, ano yung magiging takbo ng aming uh, bagong ginawang asinta doon sa kanyang bangka. At ako ang magtitesting. Dumating din pati yung ano kahapon, yung panghila ng makina. Kaya sabi ko ako na ang magtitesting kung ano yung magiging takbo ng ating uh, uh, ginawa. Kaya kami uh, sumubok at eh, lumusong ngayon. Kasama ko si June, yung magkatukayo, yung aking kapatid na si Junjun Ortega at si paring June Barbicho ng taga San Juan. Ito yung gagamitin naming bangka ni Kuya Buboy. Yung titesting namin ngayong umagang ito. Yan ang ititesting kong bangka na uh, motor. Eh, ito yung dumating kahapon. Yung panghila na yan. Yan, titesting namin yung hindi pa namin nasubukan yan. Yung, kami na lang ang nag-aasinta niyan ni Kuya Buboy. Yan, shout out sa'yo Kuya Buboy, nandito na ako sa bangka mo. Yan yung bangka ni Kuya Buboy. Malalaman mamaya Kuya Buboy kung talagang matulin yan dahil ang uh, kanyang makina ay three point five tapos maliit lang yung bangka niya. Halos nasa eleven ano lang yan, eleven feet yung bangka niya ang haba. Maliit lang pero ang kanyang makina three point five, medyo sakto lang yan sa kanyang, pero tulin yan. Malaman, malalaman. At uh, ako mismo ang uh, magte-testing uh, first nagagamit dyan. Yan, shout out kay paring Dan Concepcion. Yan, sa mga Concepcion family dyan sa Morong. Good morning pare. Nandito kami ngayon, yung bangka mo. Diyan. Alam ko nandito ka na sa Morong at wala ka na sa bakasyonan. Good morning, good morning sa'yo pare. Yan si Otol, si Junjun. Ah, kasama namin ngayon. May dalang tikin yan. Doon lang din yan sa likuran ng bahay namin. Yan, sa pagmamayari namin yan. <laughs> Yeah. Sa Filinvest. <laughs> Yan, good morning po. Yan si paring John Barbicho. Shout out sa kanyang misis dyan sa ibang bansa. Saan bansa yun pare? Saan bansa yun?
Ah, Dubai.
Dubai. Yeah, Dubai, Philippines. <laughs> Good morning po dyan. Sa mga Dubai, taga Dubai, Philippines. Lalong-lalo na sa asawa ni paring June Barbicho. Yan. Yan, shout out sa mga Barbicho family. Yan, good morning po.
Oh, maraming barbecue.
Oh, yan. <laughs> Good morning po sa ating lahat. Yan, medyo bumabaw po ang tubig natin dito sa daungan, sa mga nandito sa mga parteng babaw. Medyo litaw na yung ang lupa. Kaya sa mga may bangka rito sa may bandang mababaw, yung pakipasyalan nyo na lang at ibaba natin doon sa may medyo malalim. Shoutout kay Angelo Toralba. Good morning sa'yo pare. Ate, Kami nandito yung bangka mo pare. Oh. Shoutout kay Noel Legaspi at kay Joel Legaspi, paring Lando. Yan ang uh, ex-hunter ng uh, Antipolo. Good morning sa inyo pare. Yan, shoutout kay Kuya Will, Kuya Willie Santiago.
Santiago.
Yeah. Good morning sa mga Santiago family. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ha?
Tinali yung bangka.
Tinali. Kaya hindi maiusad, paring barbecue.
Andin eh.
Talagang magaan lang talaga din yung bangka niya oh. Tamang sungkit lang yan. Talagang dinadala na kagad siya doon patungo kung saan siya pipwesto. Mukhang inaantay na. <laughs> Inaantay ng tilapia. <laughs> Eh, si Otol eh, may naka hutar-hutar. May nakatali pa ng bangkang maliit. Shoutout kay Edwin tsaka kay Eric Barria dito sa pinaparadahan namin ng uh, palayan. Okay po. Yan, nakakabit na yung makina ni Kuya Buboy. Tayo ay uh, aalis na at uh, masubukan. At malaman kung gaano kabilis ang kanyang bangka ngayon. Ang kanyang L C naman, ang size ay tres lang. Ang liit ng uh, kanyang L C, yung size niya. Yung kanyang makina three point five na Ruben. Yan, nakakabit na po. Kuya Buboy, yan na po, nakakabit. Medyo nahirapan lang ako magkabit dahil tumigas yung mga tornilyo. Yung pinaka-thread, mabuti na lang may dala akong langis. Yan. Yan, titingnan natin. Ah, uh, yun ang kanyang haba ng kanyang uh, tore. Malaman. At eh, katatapos ko lang ngayong umagang itong mag, ano, magkabit. Yan, tayo maatras na. Titingnan natin. Tayo paparon sa ating uh, pinipwestuhan. Andito pala si Dong uh, Santiago. Si Dong, ang pamangkin ni Kuya Willie. Andun, uh, gamit ni Dong yung bangka ni Paring Dan. Paring Dan, di kaya yata luluso ngayon. Uh, ang iyong bangka ay ginamit na muna ni Dong. Alam na di ka mamamaril ngayon kasi wala ka pa dito sa pamarilan. Ayan po, start po natin ang kanyang bangka. At uh, masubukan na muna. At eh, pumaling pa. Hindi, pwede na. Tingnan natin. Maganda takbo. Una natin. Ba, tigas. Ay, ay, di yata ako kilala. Ano ba? Ay, ay, ay. <laughs> Choke natin. Ayos, Kuya Boy, napakaganda ng takbo. Wapo, suwabe, Kuya Buboy. Maganda man ako, Kuya Boy. Sulit, kahit saan ka nito magpunta, malamang. Ang ganda. Suwabe, ano pa lang yan, naka media-media pa lang yan, Kuya Buboy. Oh, di ba?
O, tayo papalabas rito. Sa lugar na to. Kaya Kuya Buboy, tayo papalabas. Ganda man ako ng makina mo. Mabagal pa lang to. Mamaya na natin na ibirit. Doon sa may labas. Pero dapat may ano ka rito, Kuya Buboy. Upuan. Upuan ang wala sa'yo. Sa gitna. Aalog yung puwit mo, buong katawan. Ako'y nakaupo lang rito sa may tangke. Pero tamang upo lang. Gawa ng baka ma... Ma-deform. Yeah. Ma-deform yung tornilyo. Kaya suwabe tayo. Ako'y lilipat ng upuan. At ako'y naaalog. Nandito pala si Edwin. Ano rito si Edwin? Gumagawa. Pwede ba ako makaraan dyan? So, salamat, salamat sa mga nag, nag-aasikaso rito. Si Edwin, eh. Pinagaganda yung raan. Yan, nandito si Edwin. Edwin, salamat! Yan, nandito si Edwin, eh. Thank you, thank you. Sulit yung bangka ni Kuya Buboy. Pero pare, salamat. Yan, pinagaganda ni Edwin yung ano rito, raan. Nakaraan namin. Sulit, Kuya Buboy. Ang ganda ng bangka mo. Oh, ay yung ano mo. Medyo ano lang, umuusok-usok. Umuusok siya, pero wala yan. Lalagyan lang natin ng langis yan. Ay, papalabas. Ay, pa, yun, na sila, nakapwesto na sila ron. Yun, nandun sila, oh. Ay, papalabas rito. Para subukan mabirit ko, kunti. Ayan na, Kuya Buboy. Oh, wala kaya ang tulin, Kuya Buboy. Ang tulin. Yung tibok ng tubig, Kuya Buboy, oh. Sulit, Kuya Buboy. Ganda. Nausok. Lalagyan na natin ng ano yan, mamaya. Malilikoy natin. Yun lang, may para pala. Tayo nakapwesto na dito sa daanan ng Kanyugan. Hello mga idol. Shoutout sa lahat ng mga Tiksay Hunters. Sa buong Pilipinas, lalahatin ko na po lahat ng mga Tiksay Hunters. Shoutout po. Shoutout kay Paul Hunter. Yeah, good morning sa'yo, idol. Ate, ito nakakabit na nga pare yung yung sticker mo. Nandito sa, sa airgun ko yan. Yung aking idol. Yan, pasupport na lang din po ng kanyang YouTube channel, Paul Hunter. Pa-subscribe na lang din po, like and share. Maraming maraming salamat. Thank you, Paul, sa sticker. Shoutout din kay Pasikatero Vlog. Yeah, good morning sa'yo pare. Ako nakapwesto na dito sa sa highway ng Kanyugan, Ulabasan, Uraanan ng Kanyugan. Good morning po sa ating lahat. At uh, medyo mahangin na. Wala pang uh, pumutok ngayong umagang ito. Ang oras natin ay ang oras na eight thirty na, wala pang pumuputok. Mukhang kami ang may putok ngayon. <laughs> Iyay. <laughs> Sige po, antay-antay lang tayo ng konti. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga subs- nag-subscribe sa akin at sa mga nanonood sa aking uh, mga videos sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you, thank you sa support. Mabuhay po kayo. Father bless. Maaga pang hangin ngayon. Alas diyes pa lang, di, ka pa, di pa kami nakapuputok. May pa kami, may putok.
Iyay. <laughs> Talagang hinangin na kagad kami. Lumabo pa ang tubig, galing nga itong Kanyugan siguro. Amihan po ang galaw ng hangin natin. Amihang tabingi, ang sabing <laughs> galing ano, tabinging amihan galing Kanyugan. Kaya lumabo yung pwesto namin dito sa may bukana ng labasan ng galing ilog ng Kanyugan. Wala, nabigo kami ngayon. Tat apat kami ngayon, Mama Maril, si Dong, si Utol at si Jun, ako. Yun, bigo kami ngayon. Umagang ito, mga taga-Baras, nag-uwi na rin. Yung mga taga-Kanyugan, apat. Umuwi na rin dahil sa malakas ng amihan. Masisiro yata kami ngayong alas diyes na ito eh, hanggang hapon. Ma mamaya-maya siguro dito sa may ano na to, sana luminaw ulit dito sa may Kanyugan. At eh, ako'y nandito sa may mismong uh, labasan ng Kanyugan. Yun yung Kanyugan, yung raanan. Ito yung bukana pa paroon sa laot. Yan. Kaso talagang eh, umamihan kagad ng malakas. Malalaki na ang alon. Kuya Buboy, yung lakas na ng hangin. Mamaya, iro, i, iro-road test ko yung makina mo. Ah, water test pala. <laughs> Nandito ako sa tubigan eh. Iyay. <laughs> Sige po, malalaman mamaya. Si Otol, pipwesto doon sa may, ano yata, palayan. Ah, Kuya Buboy, testing ko na yung bangka mo. Papunta akong Kanyugan. Titingnan ko kung gaano ka bilis yung yung bangka. Hindi ko pa nakatudo, kalahati pa lang ito. Titingnan lang natin. Tudo ko na. Kaya Kuya Buboy. Mabilis din. Ulit. Oh. Bilis. Likuran. Lagyan ko ng plastic kasi tumatapon yung ano. Luluto yung grasa. Ay, nandito na sa may Kanyugan. Mabilis din siya, oh. Todo pa natin. Kung nakatudo yan. Ayan, todo niya. Yan ang todo niya. Ugong lang, ang, ang, ang hina ng ano, andar. Talagang hindi siya ma-vibrate. Ayos, sa pagkakagawa, Kuya Buboy. Shout out sa'yo. Shout out kay Napnap, Tirados, shout out kay Babang, Tirados. Shout out sa mga Tirados family dyan sa sa may, saan ba to? Sa lugar ng Kanlibon, sa baba. Sa Ilagmay family, shout out. Ganda, ulit. Kuya Buboy, pasalunga ito sa hangin. Malakas po ang hangin. Tingnan mo yung alon. Yung alon, malakas ang alon. Yan, magwa-water test na lang ako. Hindi road test kasi nasa tubig ako eh. Water test. O, water test. <laughs> Hindi pala road test. Walang mabaril. Kaya mamamangka na lang tayo. Dito sa kabila, Kuya Buboy, mainit dito banda. Ang lakas ng ano, tambutso. Dapat talaga may upuan dito ah. Ito, may upuan. Para nang sa ganun, hindi ka mahihirapan. Nasa gilid lang ako nakaupo ah. Ito ah. Sa gilid. Hindi naman kumikiba yung kayakar ko. Malakas ang hangin, oh. Talaga umaalon pa. Kakambyo tayo pagdating dito sa may ano. Tayo kakambyo dyan. Babalik. Maganda rin naman pala ang tubig dito. Wala kami mababaril dahil makalakas ang hangin. Hangin amihan. Amihang, amihang lihis. Kung tawagin, galing Kanyugan. Kaya yun lang ng Kanyugan. Lumalabas. Walang isda. Ako'y pamarito sa sulok. Malaman dito ah. Titingnan ko lang kasi yung ganda ng tubig rito. Nag-road test tayo kasi maraming gas si Kuya Buboy. Puno yung kanyang tangki. Tayo nandito na sa pinaka, ano, yun na yung Kanyugan, yung mga bayan na. Tayo babalik na lang. Pangit ang tubig, mainit. Tayo babalik, yan yung Kanyugan. Yan ang Kanyugan. Ito yung Kanyugan. Tayo babalik na doon sa ating uh, pwesto. Saan din yung ating pinanggalingan. Babalik na tayo. Tayo babalik na roon. Ang init. Tayo babalik na. Tayo pabalik na roon sa ating uh, pinestuhan. Tayo papunta pa roon sa Baras. Para masubukan talaga. Napakaganda ng tanawin. Ito yung pulo ng Kanyugan. Magbibidyo na lang tayo, di na tayo mamamaril. mamamaril. Malakas ang hangin. Hindi yan. Pag minalas nga naman talaga ay lakas ang hangin. Mamaya pipwesto tayo sa palayan. Malaman tayo, may palayan tayo. Tayo po muna ito eh. O, malakas din ang motor ni Kuya Buboy. Siya ay masisiyahan nito. Kami nakadaong na dito sa aming uh, daungan. Diyan si paring Barbecue, tatanungin ko lang kung nakaka ilan siya ngayon. Kami inalat doon sa laot, kaya kami pumesto dito sa palayan. Nakailan ka pare?
Dalawa lang.
Kaya may malaki rin, malaki rin pare, at ala three yung isa ano.
Oo. Saka isang dalag na maliit.
Isang dalog mo, isang kalatiin, isang ala three dito lang sa palayan kami nakahuli ngayon. Ayan. Kahit pa paano pare, may pangulam tayo, hindi tayo bigo ngayong maghapon.
Hindi naman tayo, ano, no, nalak.
Pina oh, di man tayo pinalad sa laot. Malakas ang hangin ngayon, amihan.
Isang baluktot na dalag.
<laughs> Isang baluktot na dalag.
<laughs> Siguro ko na ano yun eh. Pag turo malamang bumaluktot. <laughs> O sige at uh, ating alamin din kung nakakailan ng ating ano, isang kasama si Utol, si Junjun. Eh siya'y padaong. Yun, nakahuli pala si Brad ng malaki. Nakamangilo rin sa pwesto niya. Dito lang din yan sa may uh, daungan. Ito sa may daungan na to. Yun, sa may papasok na yan. Yan, yan, yan.
Alright.
Grahe pala, grahe. Yan, dito lang kami naka, nakadali. Yung sa akin, ipapakita ko rin, nakatatlo lang ako. Do- doon naman, sa may banda roon, sa may gitna na yun. Yung ano na yun, yun.
Ako nakalima. Ay, pito.
Pitong lipat.
Pitong putok.
<laughs> Yan, ikaw eh, champion ngayon, may malaki ka.
Tapos ako.
Siguro mangilo yan. Mga isa, one point one malamang yan. O isang kilo.
Paramihan naman. Paramihan lang.
Yeah, yeah. Malaki yan, malaki. Yan po, ang aming nahuli.
Yung dala-dala ko sa swimming namin eh, maliit-liit ng konti dyan.
May maghapon. Alin, yung nahuli mo pare?
Mo yun doon eh.
Oo, nahuli ko doon. Maliit-liit ng konti dyan.
Ay, yung doon sa may gitna.
Oo, doon ko nahuli.
Oo. Sa may gitna. So, yun, yung sinasabi niya doon sa kubo ni Edwin.
Tulakan ko ng kangkong.
Oo.
Tinulak, tinulak ko ngayon.
Oo. Kaya ako'y uh, magkakalas ng ating ano, aking makina. Yeah, Kuya Buboy, yan lang po ang nahuli namin, Kuya Buboy. Yung si Otol may isa, isang mangilo, isang piraso lang. Si Jun Barbicho, tatlo. Isang baluktot na dalag sabi. <laughs> Pinatulan ala pulso, pero pwede na rin. <laughs> Pang ano, pang bawas mantika. <laughs> Titingnan lang natin yung nahuli ko. Ako'y nakatatlo lang din sa maghapon. Yan ang huli ko. Nadali lang. Ako'y tatawid lang. Yan. May labilab sa ala three-port, dalawa. At sa isang five fingers. Kaya kahit papano naman eh, hindi ako nasiro sa maghapon kahit wala akong mababaril doon sa laot. Ako'y dito lang nakapwesto sa palayan kahit papano eh nakahuli rin naman. Eh, di rin mabukya. Kahit papano ay panghanda rin sa sa bukas. May pang-ihaw. Pasensya natin, hindi ko nakuhanan ng video. Dahil eh, hindi ko akala may litaw pala doon. At eh, isa pa, nag-alarm ang aking cellphone, minute. Mainit ang uh, panahon kahapon. Pasensya na at eh, walang video po yan. Ako po ay magpapaalam ngayong hapon na ito. Kahit papano eh, may nahuli kami. Eh, hindi naman kami na zero. Eh, may panghanda na kami bukas. <laughs> May pang-ihaw na kahit papaano. O kaya pang ano, pang display. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe po sa akin at walang sawang sumusuporta sa akin at laging nanonood sa aking mga video. Thank you, thank you mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana uh, hindi kayo mananawang uh, sumusubaybay sa aking mga channel. Salamat, salamat at uh, shout out po sa inyong lahat. Sa likuran ko marami pong pato dito. Yan o, nakakatuwa sila oh. Ang dami. Nasa two hundred piraso daw yan, sabi ng may-ari. Nandito, nagsiswimming-swimming sila.
Malaya silang ah, lumalangoy at ah, naninisid ng kuhol. <laughs> Iyay. Okay po, maraming maraming salamat po. Thank you po ulit. Bye-bye!